Good morning po, Yusek. Uh, balikan ko lang po yun da, dun sa di Emanuel Pulveron na video ni uh, Pangulong Marcos. Uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na yan pero biglang iimbestigahan pa ng DOJ at NBI uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake fake doon po sa isinagawang uh, um pagsusuri from inong Indian na uh, ano ba yun? Uh, company ah hmm. uh, po bang plano ang uh, malakanyang niyang specially ang uh, pangulong Marcos na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, diuman paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating pangulo Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um ipinapalabas na video na ito actually parang nag-die down na po ito before dahil nga sasabi nga na malaking it's a fake pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara kaya pumulang lumabas itong video na ito and uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles konanan ay si uh, attorney Harry Roque yung nagpa mastermind mm. ano po nitong video Uh, pero inamin naman ni Ms. Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kay Atty. Roque. Okay. Hmm. Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang mabasa sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pagtest? ang atin pong mga kababayan Sino na po in particular music. na kung na oh, pa napanood niyo po siguro ikaw na po ba uh, sige po po ang humihingi. <laughs> okay, okay. pero masabi lang ninyo na mayroong humihingi. pero okay. marami po sa social media so, po kayo ay na, nun, uh, nagbabasa po sa Sokmed uh, Madam Music so isa ka nga sa humihingi? kasi po gusto Hindi, tanong po? ko nga isa ka ba kasi we have to be specific on this isa ka ba sa humihingi? ang mga kababayan po natin so, isa ka, ay, ka sa humihingi? Actually, I'm a journalist. Hindi Sige, po nga. ako uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong... Uh, mm -mm, basihan. Uh, mai, oh, po, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun yata sa social Opo, media. Madam Yusek, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, mm -hmm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po. Si, ano si Attorney Vic Rodriguez, di ho okay. pa matagal na rin naman yang hinihiling niyang uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ay may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit na illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin, kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento walang basihan. Isang guni-guni para masira ang Pangulo at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na ah, nag, ito, ito, gumagamit ka, patunay mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman diman patungkol sa hair follicle test.